Alam mo ba yung pakiramdam ng may nakatingin sa'yo? Pero paglingon mo, wala naman? Yung malamig na simoy ng hangin kahit sarado ang mga bintana? O yung tunog ng yabag sa sahig kahit ikaw lang mag-isa? Kung sa tingin mo, guni-guni lang ang lahat ng yan, baka hindi mo pa nararanasan ang tunay na kilabot. Ako si James at ngayon samahan mo ako sa isang kwento ng lagim. Isang kwentong naranasan mismo ng kaibigan ko. Si Alvin ay isang security guard sa isang lumang pabrika sa Bulacan. Matagal na itong abandonado, pero ginagamit pa rin ang ilang bahagi nito bilang imbakan ng mga lumang makina. Dahil doon, kailangan pa rin ng nagbabantay at siya ang naka-assign sa night shift. Tahimik ang unang mga gabi ni Alvin. Wala namang kakaiba maliban sa ilang daga at alikabok sa paligid. Pero isang gabi may napansin siyang hindi pangkaraniwan, alas dose na ng gabi. Habang nagro-roving siya sa paligid, may narinig siyang mahinang kaluskos mula sa ikalawang palapag. Iniisip niyang baka daga lang o pusa kaya hindi niya masyadong pinansin. Pero nang siya'y papalapit na sa hagdan, isang malamig na hangin ang bumalot sa kanya. Dahil sa kutob, binuksan niya ang flashlight at maingat na umakyat. Habang lumalapit siya sa dulo ng pasilyo, may biglang dumaan sa gilid ng kanyang paningin, isang anino, mabilis na gumalaw. Napahinto siya. "Sino yan?" Sigaw niya ngunit walang sumagot. Dahan-dahan siyang lumapit sa isang lumang opisina na bahagyang nakaawang ang pinto. Napansin niyang may isang luma at sirang mesa sa loob. At sa ibabaw nito, may lumang litrato, isang grupo ng mga trabahador, nakangiti. Pero may isang bagay na bumalot sa kanyang katawan ng matinding kilabot. Sa gilid ng larawan, may isang lalaking matagal nang namatay. Isang trabahador na di umano'y aksidenteng naipit sa makina mahigit tatlong dekada na ang nakalilipas. Hindi siya kasama sa orihinal na larawan. Napasinghap si Alvin at sa pagbalikwas niya para lumabas, isang malamig na kamay ang biglang dumakma sa kanyang balikat. Napasigaw siya at sa isang iglap nagdilim ang paligid. Nagising na lang siya kinaumagahan, nakahandusay sa sahig. Walang bakas ng kahit anong kakaiba, maliban sa larawang iyon na ngayon ay wala na sa mesa. Simula noon, hindi na bumalik si Alvin sa trabahong iyon.
Wala siyang ebidensya ng kanyang naranasan, pero may isang bagay siyang sinisigurado. May hindi matahimik sa abandonadong pabrikang iyon. Ang kwento bang ito ay isa lang kathang-isip o isa itong babala na may mga kaluluwang hindi pa rin natatahimik? Kung ikaw ang nasa lugar ni Alvin, kaya mo bang manatili sa isang lugar kung saan may mga matang nakatingin sa dilim? Hanggang sa susunod nating kwento, mag-ingat ka sa dilim. Hindi mo alam kung sino ang nakatingin sa iyo.